Hello. Good morning. Almusal tayo, mga guys. Ang ulam ko po ay asin. Sino pong nakaranas na dyan na nag-ulam ng asin? Ako, madalas ako nakakaranas ng mag-ulam ng asin. Sa totoo lang. Asin talaga ang ulam ko. Ayan na, bubudburan ko yung asin dito sa kanin. Yan. Talagang ganyan ay yung mahirap na. Yung naghihirap pala. Asin ang nagdidildil na lang ng asin. Basta may laman lang yung tiyan mo. Tapos. <laughs> Iba nga dyan eh. Tubig at asin eh. Ano to, tubig, ay, kwan lang to. Asin lang to. Di ba? At asin lang ulam ko. Masarap kumain. Baka sakaling tumaas ang views ko dito. Asin ang ulam. <laughs> Siguro hindi nyo pa nasusubukan to. Pero madalas na napapanood ko sa Facebook ay mga estudyante talaga, asin po ang baon po nila. Nagtitiyaga din po sila para lang makapasok po sila. Kung minsan daw, di pa sila kumakain. Ako, naranasan ko rin yun nun, nung nag-aaral pa ako, sa totoo lang. Minsan wala pang baon, minsan matitiis ko pang di pa ako kumain. Sino nakaranas na po dyan sa inyo? Mga ka-reels, mga guys. O maka-YouTube channel ko dyan. Asin ang ulam. Di ba? Kain tayo, mga guys. Mag-ulam tayo ng asin. <laughs> Okay mga guys, maraming salamat sa panonood ng aking video. Thank you for watching. Asin tayo dyan!